Mayong hapon sa tanan nga mo ko lantaw sa akong video. Paki-subscribe naman sa akong YouTube channel, GOY TV, para notify kayo lagi sa akong bagong upload. Kining kwarta, guys, nga akong nakaron sa akong ipakita ninyo. Dugay na po ni akong gitago-tago ni kanang kwarta nga 20 pesos 2020 Manuel L. Quezon, duha ka buok niyo. O niya sa kuan 2 pesos nga 1992 o nga po hexagon nga 1990. 2 pesos ning duha. Lingin lang ning usa kani hexagon. Kini po dungan-dungan na po siya ani mga kwartaso na nigawas. Manuel Rojas, ika 100 taong kaarawan. Ug na po dire kalabaw mukaon sa lubi, Jose Rizal. Duha Jose Rizal ni sila 1990 o 1994. Kini siya euro, isang euro. O kini usa pod nga ni 100 nga tatak sa coins. Okay balo asa nga ni siya nga country. Basta ang marka diri sa kilid is ininsek ni. Pero kini siya, ako pa nako nikita dito sa akong tindahan. Gipalit ni siya sa akong customer 2014, 5 pesos. Nindot kayo nga wa gyud daot nga coins. Mao akong gidapigan kay natingala ko sa klaseng coins, kabi nako lain nga ang nasod kay kining atong mata pod usahay nga murag nanay diferensya mo nang akong gitapigan. Mo tong pagtanaw ko sa gamitag salamin, 2014, Republika ng Pilipinas, bagong bayani, mga bagong bayani. Usa ni sa akong mga ipangtapigan nga mga coins, guys, kini. Ganahan na sad ko nga tipig-tipig og mga coins nga makalingaw sa siya tanawon. Kalipay sa atong kasing-kasing. Siguro ay mga makita nato sa YouTube nga mahal na gyud ko ni. Dili po nako ni sa ibaligya, ako na ning ibutang sa akong koleksyon. Nag-collect po ko mga coins. Daghan ako mga na-collect nga mga coins, guys. Okay guys, maraming salamat po sa inyong pagtanaw. Hanggang sa sunod ko mga videos.